So, ang dami nga nakikitang comments at tanong dito sa OraShare BS16 speaker na to. Paano daw mag-connect? Hindi daw nila makonect sa kanilang cellphone. So, tatry natin, ipapakita ko kung paano. Ayan. So, pag tinurn on mo, may maririnig tayong tunog, di ba? Ayan. Ayan. Tapos, tutututut. Ibig sabihin, connecting yun. Tapos, nakikita nyo, blinking yung ano yan. Blinking yung ilaw na yan. So, ready to connect yan. So, dapat, lumabas na siya sa devices ng phone natin. So, Bluetooth. Ayan. More settings. Sa dulo yun. Ayan, oh. OraShare BS16. Pair? Pair. Kumonect na. Hindi ko sure bakit hindi po kayo makakonect or may problema yung connection sa inyo. So, try tayo magpatugtog ng isa lang. Tumutunog naman siya. Try natin naman sa ibang device, no? Patayin ko, tanggalin ko lang. Ayan. Okay. So, tumunog na siya ulit. Dapat blinking yan. Blinking. So, connect naman natin dito sa kabilang phone natin. So, dapat lumabas din siya. <clears throat> Other devices. Ayun, no? BS16. Kumonect din. <laughs> BS16. Okay.
Ito yung 20 watts. Ito naman yung 30 watts. Ang cute eh, no? Ito na naman tayo.
Tumutunog talaga. Pag halimbawa kasi na nakakonect na siya sa device, di ba? Nakakonect na sa device nyo dito. Sa isang phone or sa isang device. Nag-ano na to, solid na yung ilaw niya. So baka naman kasi, baka tinatry nyo i-connect sa ibang device na nakakonect pa siya sa kabilang device. Hindi kaya? Kasi hindi po talaga ninyo mako-connect yun. Yan. In-open call ulit. Yan, tititit. Yan, connected na siya dito. Nag-automatic na siya. So, pagka nag-try ka dito sa kabilang device, hindi na yung lalabas dito dapat. Hindi mo na talaga mako-connect. Wala na. Wala na, hindi na lalabas. So, i-check nyo po kung itong ilaw na to naka-solid, ibig sabihin may naka-connect na device na sa kanya. So, para ma-reconnect nyo, ma-connect nyo siya ulit, tanggalin nyo, hanapin nyo yung device na yun. Tatanggalin nyo lang sa pagkaka-connect siguro. Ayan. Ayun. Tumunog siya, di ba? So, makikita mo na dun sa kabilang device yun dapat.
BS0. Dinelete ko ba? Ayan. Delete, unpair natin ulit para makita natin. Oh, lumabas na siya ulit dito, di ba? Pair. Okay na siya ulit. Dito, syempre, hindi mo na makukonekan. Wala na dito. O, yan siya. BS16, di ba? So, try mo konekan. Di siya makakonect kasi nga, nakakonect pa siya sa kabila. Pa-check po. Baka yun yung nagiging reason kaya baka hindi nyo makonekan. Dapat naka-disconnect muna kayo sa kabilang device nyo. So, ayun po. Sana nakatulong ako kahit papano. Hindi ko talaga sure bakit hindi kayo makakonect.
At kung may mga iba pa kayong question tungkol dito, mag-comment lang kayo dyan sa baba at susubukan nating sagutin yan. Yun lang. Thanks for watching and follow for more.
Hihi!